Hi! So, ngayon ay aking duty every Wednesday. So, nandito ako ngayon sa Don Antonio Health Center. Let's go inside! Hello there. <laughs> Hi! Good morning! <laughs> Hi, baby! Hello, baby! Here!
Sige lang.
<laughs> Lalong nagiging kahawig mo. <laughs> Mag-massage lang kami ng mommy niya. Okay, so nandito ako ngayon sa loob ng lactation room. Ayan. At magmamassage ako ngayon kay mother. Okay, milk muna si baby. Hello everyone! Welcome back to my mini vlog. So today is Wednesday, September 24. Kanina nga ay pumasok ako sa health center. Nag-duty po ako doon. And after po ng aking duty ay dumiretso na ako sa aking mga home service. At narito po ako ngayon sa Green Hills. And after nga ng home service ko dito sa Green Hills, ngayon ay didiretso naman ako sa Cainta, Rizal. Madalas nga ay motor ang aking pangunahing transportasyon kasi mabilis at kahit papano nakakalusot-lusot sa traffic. Maulan pa rin ngayon, masama pa rin ang panahon dahil kakatapos lang ng bagyo at may parating na naman tayong bagyo. Habang nasa biyahe nga ako ay nagbabadya naman ang pag-ulan, ngayon ay medyo umaambon-ambon na po. Pero go pa rin tayo, walang makakapigil sa atin ni. Ano ba? What? Traffic nga sa area na ito, kaya ito yung dahilan kung bakit mas madalas na pinipili ko ang magmotor kaysa yung mag-grab. Pero kapag malakas na talaga ang ulan, hindi na talaga kakayanin ng motor, so nag-grab na ako or taxi.
Woke up to the sun's warm light, a gentle breeze so sweet.
So, dumating na nga ako sa aking second destination dito sa
Birds singing melody.
Baka pwede na itong lakarin, no?
Summerfield. Actually, Pasig pa ito sa may Bunga Pasig, pero di rin ng Cainta. Gabi na nga ako natapos sa aking home service dito sa may Bunga.
Hello?
At ngayon naman ay tutuloy naman ako sa Kapitolyo Pasig.
Pangat.
Tatlo nga ito sa aking mga home service for today. Natapos na nga ako sa aking pangatlong home service at ngayon ay pauwi na ako. Thank you, Lord, for today.
Woke up to the sun's warm light, a gentle breeze so sweet. Birds singing melodies, a rhythm hard to beat. The trees sway gently, leaves dance in the air. Nature's symphony beyond all compare. Oh, compare. The dew-kissed flowers, a vibrant, colorful sight. A brand new day unfolds, bathed in golden light. Life's a journey, we're all on the ride.
Through the ups and downs, side by side. With nature's beauty, our souls take flight. In harmony, we'll find our delight.